Oy! Mamaya na ako magpapakain. Yung iba mga ah, no, obserbahan mo kung sino yung matamlay. Pero ito kasing mga babae, mahina pong kumain yan. Mahina po. Yan ang magandang buhay mga ka-farmer. Ano tayo? Binagyosin. Grabe oh. Ah, bago tayo pumunta sa mga kalapati mga ka-farmer, dinaanan po kami ng uh, buhawi. So halos ano po, may mga parts po ng Pampanga na talagang medyo ano kami, tinamaan din po. Tingnan niyo yung mga saging. Ayan oh. Talagang uh, nakakalungkot kasi talagang marami po na perwisyo. Ayun oh, ah, nagalaw din po yung anong yan. Sabi ko nga talagang kailangan pag nagpagawa po kayo ng structure, any structure, ah, medyo mag-e-effort tayo. Lalakasan natin. Kailangan ng harvestin yung ating mga oregano. Makagawa na ng uh, sarili nating uh, uy, nasira oh. Why? Sugat yan eh. Ayan. Uy, marami tayong talbos mga ka-farmer. Ayan oh, tingnan nyo. Na-damage din ng buhawi yan. So, tayo po ay magpapakawala ng kalapate. Kumusta? Ito, medyo may sipon. One eye. Mm, pero gagamutin natin yan. Anak pa naman ng ano yan. Kartus. Kahapon, ay, naku, may nangitlog na naman sa ating, uh, ano, kahapon, ay meron ako nakita, medyo mahina yung tuka niya. Eh, ano, tawag dito? Nahirapan kumain. Balak kong hulihin, pero nakakaano naman, siguro mang sam- sampung tuka niya, isa lang ang nakukuha niya. So, ayan, tayo po ay magpaparonda. Kumusta kayo? Hindi ko na alam kung may nawawala ba dito tuwing nagpaparonda ako or uh, what. Pero marami pa rin naman po sila. <laughs> Kaya magpaparonda tayo. <laughs> Tuloy ang ronda. Oy! Mamaya na ako magpapakain. Yung iba mga tamad pang lumipad eh. Hindi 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 po sila umaano, hindi sila Umiikot, yan oh. May, may mag-ano agad. So, ganun talaga. Hoy, ano, sino mga tamad? Ah, ikot na. Ah, yung ano, lipad na. Napakaswerte ninyo, ah. Napakaswerte ninyo. Napakaswerte nyo. Oh, sige. Yan, hindi. Ito, ito, ano yan? Ah, uy, umuwi ka na. Ano yan? Ah, dagit. Wala, ayaw na din umuwi. Ang payat eh. Three Brothers Loft ang nakalagay eh. May personal ring lang. Hmm, ayun, tamad din to oh. Kasi sasara ko din po uli. Oh. Paronda tayo. Pwede na tayo mag-start ng uh, ilang uh, selective breeding ba? Mga farmer. Hindi ko lang po alam kung babae ba talaga ito o barako. Sana barako, ano? Kasi may ilan-ilan po akong uh, i-breed. Gaya ng sinasabi ko sa inyo na yung uh, pink na, dalawang pink na ano, dalawang pink na singsing, ayan. Si, ayun, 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 ayun. Tapos, saan na ba yun? Nawala pa tuloy. Ayan, ayan, isa. At uh, nasaan naman yung isa niya kasama? Ah, yung itim ang nangitlog. Isa pang pink. Nasaan ba yung pink na isa pang pink? Ayun yata yon. Tapos black naman na singsing. Na ito yata. Ikaw ba yan? Ayo? Oh, yan na nga. Ayun, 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 ayun. Yan, babae. Kitang-kita. Oh. Ito yung isa. Tapos, nasaan yung isa pang singsing na ano? Aba. Aba, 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 aba. Aba, aba, aba. Nasaan yun? Dalawa ang may singsing dyan na pula eh. Ah, okay. Ay, mawawala. Ayan. Yung dalawang magkatabi na yan. Tapos, i-prepare natin. Kukuha ko dito ng, oh, pwede tayong kumuha sa imbrek. Ayun. Mhm. Ayun po, oh. Ba, ba't nandito ka? Ayun, imbrek din po yan. Dalawang imbrek na yon. Kaya lang nawala yung isa, yung kapatid niya. Ganda pa naman yan, mga farmer. Ano yan? Linya ng kay Milenyo. Galing kay Bra- Sister Joe Cruz. <laughs> Milenyo, ano po yan? Ah, line. Hmm.
Tapos pwede tayong kumuha dito ng uh, meron si Nelnel na sinasabi rito na night bird. Ayan, may night bird po siyang sinasabi dito na kahit daw po gabi, umuuwi. O kaya eto, ayan, yung inbred din na yan mga farmer. Kung puro babae sila, pwede nating parisan yan. Hmm. Naka-recover naman na, okay naman na sila, magaganda na ang katawan. Naipahinga na natin eh. Hmm. Ay, Black Eagle, pwede rin naman. Tingnan natin. Para at least yung singsing na B B C dyan na singsing na pang twenty twenty-four, maubos na natin. Magamit na ba? Kasi mahuhuli na naman. Just in case na gusto ko nang sumali, at least may entry na tayo sa pang next year naman yun na ano. Malay natin, di ba, magkaroon naman ako ng time. <laughs> Pero dito lang, stress reliever ko din lang naman po. Hindi naman tayo nagmamadali. Yung iba kasi parang, uh, alam mo na, mga nagko-comment na ganyan-ganyan. Eh, ako naman eh, masaya na po ako sa ganito. Pero sasali tayo. Ah, kailangan ko pang ano, pag-aralan pa. Gusto, gusto ko po kasi mag uh, self-training muna. And then, uh, iba-iba po kasi din ang ano ko eh, ang uh, nasa isip ko pagdating po sa pigeon racing, di ba? Mas mas maganda talaga yung masanay mo na yung kalapati mo na umuwi na talaga ng ilang beses bago mo sila isali, hindi yung, di ba? Lamang kayo, lamang lamang ka eh pagka ganun eh. Hindi hindi pag ayun ay advantage mo, which is pwede naman, di ba? Gawin. Bakit hindi mo gawin? Parang ganun ba? Hindi tayo pwedeng umasa lang sa truck na isang beses lang uuwi tapos ilalayo nila. So pinakamaganda na din yung ikaw muna. Ah, saka mo na isakay sa truck. At least kabisado niya na yung ruta. Parang tao din, sabi nga nila. So, ayun. Mamaya na tayo ha. Inom ka ng gamot mamaya. Ang ganda pa naman na ito, off color. Kahapon sarado mata niyan eh. Pero ngayon okay na oh. Pinainom ko ng ano. <laughs> Para cure. <laughs> Wala na pala akong Triomix. So ayun, ako naman po ay pupunta na ng lechonan. Mamaya magpapakain tayo. Balikan natin yan. Ayan, balik tayo sa ating loft mga ka-farmer. Kain time. Pasukan na pala sila. Pumasok na sila. So, gutom na siguro. Hmm. Sige, kain kayo. Hmm. Kayo natatakot. Araw tayo magkakasama. Takot pa kayo sa akin. Palinis na naman tayo.
Ay! Ah, kongkong oh. Patay. Kinabig to. Pinersa. <laughs> Ay, buhay. Ay, ah. Up! Ko, konti ata. Kain na, kain na. Ko, merong umaano to na. May hikab-hikab yun ah. Ah, no, obserbahan mo kung sino yung matamlay. Pero ito kasing mga babae, mahina pong kumain yan. Mahina po silang kumain. Itong mga lalaki ang malakas kumain. Konti pa naman ang nailagay ko. Bitin yan, bitin. Ayun yung mga ano, mga flyers natin. Gutom na gutom, oh. Hmm. Bale, matagal ko na kasing ano yan. Hindi niya kabisado yung nakabig niya yan. Ito, oh. Pag ako, hindi bumubukas kasi ito po ang problema. Dapat yan mapag-grinder natin para lumuwag yung dito. Dito nagkakaproblema, mahirap buksan. So, pag pinirsa mo nga naman, dito mo kinabig, yari ka. Oh, dapat doon. Ay, may nangitlog na naman. Pa, di ko pala naisara ito. Hmm. Tapos yung dito, may sakit itong ano, pero kahapon, sarado ang mata niyan eh. Tapos naman kumain. Tubig. Ay! Ah, may mga pumunta ditong ano, may mga pumuntang Hmm. Inom ka, inom. Ito, ayun din. Malinis na yung mga pugad natin. Hmm. Ito, di ko na po sinusubuan. Kaya lang, hindi siya pwedeng makipag-agawan. Awa naman, di ko naman makal. Di naman tayo ganon. Iba po kasi mga fancier, talagang pagka wala ng pakinabang, alam nilang ano, papatayin na nila yon. Hoy, pasok na! Meron pa pala tayong ano doon, ha? Ano yan? Parang hindi atin yan ah. Hindi atin yan ah. Dami tayong dagit, tayo nang magsialisan. Yan, mayroon na pong na dito na nakatira. Talagang ano na, residente na. Isang puti. Tapos may itim pa. May blue bar. Ayun, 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 yung nasa dulong blue bar na yon. Hindi po sa atin yan. Wala na. Tapos may bago na naman. Dapat yan, inililigaw na eh. Ayun oh, yung blue bar na yon, oh. Alam ko yung paruunin, lalo na pag malakas po kumain. Okay na, ayan na. Tapos kukuha na pala ako ng eto, kuhanin na natin. Mamayang gabi magbe-blender ako ng ah, uh, total masyado na pong malaki din ano. Ayan oh. Mga Eh, kailangan ng gunting nito. Wait lang. Gupitin natin. Gugupitin. Magawa ako. Ayan mga ka-farm. Lalagyan natin ng luyang dilaw, garlic, and oregano. Wala tayong malunggay. Maganda sana may malunggay din. Okay na lang. For the meantime, yan na lang po muna. Tapos, gagamitin natin ay sukang tuba. Okay naman daw yon yung coconut, uh, ano, coconut vinegar. So ayan, maraming salamat. Yan pang update sa ating mga ibon.